Welcome back mga kalakdan. Ngayong araw po ito, pag-usapan po natin yung Allen Grey na papakita ko sa inyo at saka yung Allen Roundhead. Kunin ko lang yung manok, pakita ko sa inyo yung itsura niya. Nung nakaraang video natin, pinakita ko yon pero medyo maliliit pa sila ngayon. Nasa 4 months old na sila kaya medyo malaki na siya kaysa nung nakaraan. Kunin ko lang. Ayun po yung Allen Grey natin. Ayan. Malapit na siyang mapukumpleto yung kanyang balahibo kasi lugon siya. Nasa 4 months old to. Bulto po yung kanyang katawan. Ayan, makikita nyo naman na lapad yung nasa ano niya, dito banda. Tapos yung taas niya, insakto, matangkad siya. Ayan. Ito po yung mga bago nating mga pinaparami kasi mas angat sila sa sweater kelso ko. Kaya ito yung ginagamit kong pang-cross, yung Allen Grey. Pero ito yung anak lang to sa ina-ina Allen Grey. Ayan. Tapos yung Allen Roundhead, kunin ko rin para pakita ko sa inyo. Ayun, ito yung Allen Roundhead natin. Sakto lang yung taas niya. Ayan, pag nakompleto na yung balahibo niya is maganda na itong tingnan. Hindi masyadong malaki yung katawan, pero maganda yung hipo. Kaya lang medyo pahaba po yung katawan niya. Hugis ng katawan is pahaba. Di tulad nung Allen Grey is bilugan po siya. Ayan. Flex ko lang sa inyo yung mga Allen breed natin kasi ito yung mas gagamitin ko sa pagbe-breed ngayon. May sumunod na mga sisiw na pisa rito, nasa 1 month old yung sa kabila. Pag lumaki lang ito, pag lumaki na yon, lilipat ko dito sa farm natin.
Allen Roundhead. Yun po yung mga Allen bloodline natin. Yung Allen Grey po is binigay lang sa akin yung inain na yon. Tapos yung sa Allen Roundhead, binili ko yung broodcock na yon. Hindi ko lang masabi kung magkano. Basta nabili ko lang yon. Sisiw pa lang siya. Kaya ngayon, binibreed ko na kasi gusto ko yung mga galawan niya. Kaya yun po yung kadalasang ginagamit ko sa pagpaparami ngayon. Kaya mayroon akong mga Allen bloodline. At saka kung bago pa sa ating channel, huwag kalimutan mag-subscribe tsaka click yung bell button para update ka sa mga bagong video yung ilalabas. Ikaw na di pa nakapag-subscribe, mag-subscribe ka na para malaman mo yung pamamaraan natin sa pagmamanok. Hanggang sa susunod. Bye-bye!